So, ayan mga idol. Um, fishing naman po tayo. Ayun, nandito tayo sa sandbar ng ano, Hartman. So, try natin dito mag-cast. Baka sakaling maka ano tayo na makatamba tayo ng mga pangulam-ulam. Ayan. Mag-alas tres na pala mga idol, pero nagtakbo ako kagad dito para makapag-cast. Sa sobrang tagal na ba namin natin hindi nakapag-cast. Kaya ngayon na lang. Try natin ngayon mga idol. Sana makadali tayo ng mga pangulam-ulam mga idol. Kaya mga idol, bale, kita-kits na lang doon sa ano, kung nandun na tayo sa paghahagisan natin mga idol. Peace on! Ayan mga idol. Bale, malapit na tayo sa ating paghahagisan. Malapit na tayo sa ating paghahagisan mga idol. Bale, yung gagamitin nating lure mga idol ay yung custom lure ni ni Salty Incorporated or ni Masarap T V Palawan yan. Or ni Salty Incorporated. So try natin yan dito sa spot natin. Grabe kapagod mga idol, papunta pa lang dito. Nakakapagod na. Yan. So try natin dyan sa mga medyo maalon-alon hanggang papunta doon. Try natin dyan. Malay natin makadali tayo ng kahit mga dalawa o tatlong piraso lang. Nakanuting. Woo! Woo! Hiningal ako. Hiningal yung idol nyo. Woo! Grabe din naman spot ko. Kalayo-layo.
Yan. Lapit na tayo mga idol. Malapit na. Makakapaghagis na rin tayo. So ayan. Kita-kits doon. Yan mga idol, medyo may kalabuan yung ano, tubig dito sa spot natin. Try lang natin mga idol, baka may kumagat, baka may madali tayo. Kahit kanuting lang mga idol. Kala ko isda. Kala ko isda na mga idol. <laughs> Sa tagal nating hindi nakapag-fishing. Sa tagal nating hindi nakapag-fishing, nagugulat na tayo. Ah, magugulatin. Ang lalim. Magugulatin na tayo mga idol. Sabi mo naman kapur. Dating sa isda. Grabe mo kapur. Fish on. Fish on mga idol. Yeah. Ay, sabi pa. Fish on. Ano kaya to? One spot. Ah! One spot snapper din tayo mga idol. Unang isda pero forever dog. Ah. Kalang umulan. Hmm. Sayang.
Sayang yun mga idol. Parang nandito yata yung ano niya. Dito yata yung lungga nila mga idol. Nandyan yata yung lungga nila. Parang ulanin yata tayo mga idol. Lakas ng umila kanina. Hmm, fish on mga idol. Fish on. Sabi ko na. Dito yung lungga niya mga idol. Guys. Ah. Ah. Woohoo! Fish on mga idol. Ayan, pangalawa. Pangalawang isda mga idol. Yun. Okay. Puntahan pa tayo mga idol. Doon. Doon tayo sa unahan. Ah. Bato dito mga idol. Sana. Yun, no? Tayo sa ating mahiwagang bato. Parang marami yata sila dyan mga idol. Marami yata sila dyan. Aray. Kasi dyan, parang dyan lang din sila, sila kumakagat eh. Try natin.
Hmm, fish on mga idol. Oh, lakas. Ang lakas mga idol. Sabi ko na nga ba, Barbie. Ah, oh. Lakas mga idol, oh, ang laki. Ang laki mga idol. Ah. Oh! Yan, malaki mga idol. One spot snapper. Masarap T V. Masarap T V. Yan, one, yung ano mo. Yung custom lure mo. Ngayon ko lang ginamit. Laban tayo sa kanto. Yung custom lure mo, Masarap T V Palawan, yan o. Dumali na. Tatlong pirasong one spot snapper mga idol. Sa Hartman lang yan. Ito lang yan sa Hartman mga idol. So, try pa natin mga idol. Parang kawan yata ito ng one spot dito. Yung na natagpuan natin. Yung pinaghahagisan natin. Uy! Sayang mga idol. Kawan nga talaga to. Kawan nga talaga to mga idol. Meron na namang meron na namang dumali mga idol, kaso hindi natin nasabayan. Ayan. Pa ano lang natin. Oh. Bato na yan. Walay. Meron pa. Nadali na yung ano, custom lure ni um, request lure natin ni ano, Salty Incorporated. Kay Masarap T V Palawan. Madali na siya mga idol. Ang apat sana yun mga idol. Hindi na puruhan.
Pang-apat sana yan. Hmm. Sayang. Pinapuruhan mga idol. Try natin dito mga idol. Babalik-balikan lang natin yan. Kasi habang may kumakagat, ibig sabihin may isda pa. May isda pa yan dyan. Try muna natin sa ibang area. Paano to ng dahon mga idol? Dito na ba? Ah. Yun, tanggal. Huhu. Hagis. Kagat. Mm, fish on. Ah. Lakas mga idol. Ah. Lakas. Hindi ko na nga ba. Meron pa ah. Bumabanat mga idol. Yun, lumabas. Lumabas mga idol. Oho. Fish on na naman. Agay. Babasa yung ano natin. Babasa yung lure natin mga idol. Oh Lord. Grabing pagod. Grabing isda. Woo! Pang-apat mga idol. Apat natin nahuli. Bali, ito. Bali, nakadali na tayo ng apat na piraso mga idol. Wait lang. Wait lang po. Ayan. Nadali natin mga idol, apat na piraso. Oh. Oh, good na, pang-ulam. Sana makadagdag pa mga idol. Right. Parang lumakas na, ano, ganyan lang. Ganyan lang. Nasa ng masyadong lumakas. Isang area lang. Pinagisan ko yung isang area lang mga idol. Apat na piraso na yung kumagat.
Apat na piraso. Ah. Ito na natin mga idol. Kaya natin ihagis. Fish on mga idol. Ah. Ah. Pas. Ah. Bigat. Ang bigat mga idol. Yun, lumabas. Lumabas mga idol. Ah. Sumabit na naman mga idol. Ah. Okay. Sana lang natin. Ah. Mga idol, ang laki oh. Malaki pala to mga idol. Lang natin. Mababaw lang din naman. Malaking sigaras mga idol. Woo! Malaking sigaras pala. Yeah. Yuhuu! Sigaras mga idol. Pag mga ganito mga idol, hawakan nyo na maganda. Maayos. Pag magpumiglas yan, oh, kawawa yung mga kamay nyo. Kaya pag ganyan, hawakan nyo ng maayos. Okay. Five. Lima na siya. Limang piraso na mga idol. Limang piraso na rin tayo sa wakas. Okay. Palagi nyo talagang i-check mga idol yung ano. Yan, tanggal na yung ano niya. Yung pin niya. Magandang tanggalin na lang yan. Kaya pala malakas mga idol at saka sinasabi na. Yun pala, sigaras pala yun.
Yun. Si garas pala yun. Akala ko sabit nga lang. Akala ko sabit lang. So, try natin doon mga idol. Sayang lang. Fish on. Fish on mga idol. Yun. Fish on. Kumagat. Maliit lang. Pero goods na. Yan o. One spot snapper pa rin mga idol. Malala. Malala yung tama niya. One spot snapper pa rin. Tuhugin natin. Bago pa tuhugin ng iba. Wah, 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 wah. So, ayan mga idol. Bale, hanggang dito na lang po ang video natin. Sana magustuhan nyo itong video ko na ginawa ngayon. Kahit naka-oras lang tayo ngayon. Sana patuloy nyo pa rin po akong suportahan. Patuloy nyo, nyo pa rin pong suportahan si ano, si Waraynon Adventure P H. Yan sa kanyang YouTube channel. So, ayan mga idol, maraming maraming salamat po. Bye-bye.